Dito sa teritoryo namin, kailangang makisama ka. At para tumagal ka dito, kami ang kaibiganin mo.
Kung kayo rin lang magiging kaibigan ko, bibili na lang ako ng aso. Saan naman ang probinsya ninyo?
Sa Nueva Ecija.
Saan sa Nueva Ecija?
Sa Guimba po.
Sino naman ang nagrekomenda sa iyo para dito?
You know, oh, si Mang Pino.
Yung ba si Mang Pino, yung nasa likod?
Oho, siya ho.
Yoli, anong ginagawa mo rito?
Ikaw, anong ginagawa mo rito? Sabi ko na nga ba may ginagawa kang milagro eh. Puro trabaho nirarason mo sa akin pero babae pala inatupag mo. Siya? Siya ba ang pinagmamalaki mo sa akin? Siya ba? Ha?
Yoli, hindi mo naintindihan eh. Ang totoo niyan, meron kaming...
Ano ba paliwanag mo? Nahuli ka na sa akto, Epi, ha? Nahuli ka na. Ito? Ito ba ang pagpapalit mo sa akin? Ha? Ito? Ito? Ha? Hoy, wag mo akong iskandaluhin dahil sanay na rin ako sa iskandalo. Baka gusto mo makatikim sa akin.
Huwag ka nang sumagot, misis ko yan.
Ganun ba?
Oo.
Misis mo ba? Sorry, misis. Itinable lang ho niya ako eh. Sige ho. Ang hilig-hilig kasi eh.
Yoli, hindi ka dapat nandito.
Kala mo walang nakakita sa'yo dito? May nagsabi sa akin.
Totoo niyan. Meron kaming operation dito.
Operation? Eh, ba naman ino-operate mo eh? At huwag mong gamitin yung pagka-NBI mo. Wala naman yung NBI, NBI sa akin eh. NBI.
NBI! Walang lalabas!
Epi, pasensya ka na kasi hindi ko alam eh.
Wala kang dapat alalahanin. Naintindihan ko. Sir.
Epi, maupo ka. Pinirmahan ko ng appointment papers mo. Next week, magiging NBI Regional Director ka na.
Thank you, sir, for your trust and confidence. Kikilalanin ko malaking promotion to para sa akin.
You deserve it, Epi. You did a very good job sa Nardong Putik case.
Thank you, sir.
Kaya lang, may nabalitaan yata akong konting problema sa huling mission mo.
You know ba, sir, napagkamala ni Mrs. na dumadalaw ako sa Red House. Pero nagkaliwanagan ho kami.
<laughs> Mas magaling yatang undercover si Yoli kaysa sa'yo, ha? <laughs>
Ganun na nga ho, sir. Kaya maingat ho tayo.
At ang pinaka-effective na pag-iingat ay huwag nang gumawa ng kalokohan, di ba, Epi?
Coming from you, mukhang tama nga, sir.
Teka, teka. May ibig kaya tang sabihin doon, ah.
Thank you again, sir. Permission to leave.
Doon ka na nga.
Welcome to our town, sir. Pasensya na kayo. Ako lang sumalubong sa inyo kasi karamihan sa mga agents natin nasa mission ngayon.
Ang report sa akin, isa ang lalawigang ito na may pinakamababang crime rate.
Eh, paano naman ho hindi bababa? Eh, hindi naman nire-report. Paano naman magre-report, sir? Eh, ang pagre-reportan din ang gumagawa ng kalokohan.
Mga nagpupulis-pulisan. Kaya anong ginagawa dito ng chief of police at ang mayor?
Sa kanila naman, walang problema. Eh. Pareho namang matino. Eh. Pero may dalawang bukbok din sumisira sa puwersa. Yung dalawang pulis na naghahari-harian dito. Eh, sila may hawak sa running at counterfeit money production.
Magkakasubukan kami kapag ipinagpatuloy nila ang kalokohan nila.
Andito si Mayor, sir. Andiyan ang kotse, oh. Good afternoon, Mayor. Magkakartesi call sa inyo si Atty. Velasco, ang bagong regional director ng NBI natin. Sir, si Mayor Garcia.
Attorney Velasco?
Magandang araw sa inyo, Mayor. Epi na lang po.
Epi? Epi, I'm glad to have you here.
Salamat po.
Sana magustuhan mo ang aming lalawigan. At inaasahan ko na malaki ang maitutulong mo sa amin para mapanatili ang katahimikan at kaayusan dito sa amin.
Huwag kayong mag-alala, Mayor. Gagawin ko makakaya ko.
At siya nga pala, si Sergeant Cristobal at si Sergeant Marquez.
Ikaw palang bagong tao ng NBI. Masarap madestino dito. Para bang nagbabakasyon ka lang? Wala ka namang gagawin dito eh. Dahil lahat ng sitwasyon dito, kontrolado namin. Hindi ba, Sargento?
Ang ibig sabihin nila, wala masyadong problema dito. And mababa ang crime rate. At saka pala, may pupuntahan pa nga pala ako eh. Lalakad na ako. Maiwan ko muna kayo, ha? May appointment pa ako eh. Epi, welcome.
Thank you, Mayor.
Let's go.
Sir, yung dalawang nakaniporme, yun ang bukbok ni Mayor. Yung nakasibilya naman, yun ang hitman nila. Ops! NBI, rito! Baka sa likod!
Bingo!
NBI! Tabi! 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 Saan man yan? Dito! Doon! Mga NBI kami! Nabalitaan ko yung raid na sinagawa ng NBI. Ay, kaupo mo lamang eh. Sinabakan mo ng mga lokong yun, ha?
Yun lang ang paraan para makarating sa kanila ang mensahe.
And the message is, you really mean business.
Ganun na nga ho.
Alam mo, Epi, sigurado akong naintindihan nila ang ibig mong sabihin. At mabuti na yung nangyayari para sa aming mga local officials.
Ang tagumpay ng kampanya namin laban sa krimen ay tagumpay niyo rin.
Kaya pala, napupula ng ibang otoridad. Noong pananunungkulan, hindi man lamang nakikipagtulungan. Samantalang ikaw, kaupo mo lamang, marami ka nang nagawa.
Hindi totoo yun, Mayor. Marami kami nakuha impormasyon sa mga otoridad dito at meron din silang kooperasyon.
Mabuti naman kung gayon. Bueno, maupo muna tayo. Halika, Epi. Papakilala kita kay Miss Rivera. Beth! Hi, Beth.
Hi, Mayor.
Hi. Ikaw na sana muna ang bahala dito sa kaibigan nating NBI. Ito yung bagong regional director dito sa atin. Si Miss Rivera ng Social Welfare.
Pleased to meet you, sir.
Tawagan mo nila akong Epi. Napaka-formal naman natin para magtawagan ng Sir at Miss Rivera.
Sure.
Bueno, mauna na ako sa inyo, ha? Ikaw na ang bahala dyan, Beth.
Sige, Mayor. Huwag mag-alala, nag-i-enjoy naman ako.
Matatagalan ka ba dito sa destino mo?
Totoo niyan, hindi ko alam. Nasa Maynila ang desisyon. Maaaring ma-recall ako bukas, sa isang linggo, o sa isang taon.
Dapat nga bukas pa lang ma-recall ka na eh.
Masyado nang mahaba ang pasiklab mo, Director Velasco. Marami ka nang naapakan.
Ginagawa ko lang trabaho ko. Wala akong intensyon makaapak ng iba. Pero alam ko, ang madalas matapakan, yung mga walang ginagawa. Mga hipong tulog na tinatangay ng alon.
Sige, tingnan natin kung sino matutulog sa atin.
<laughs> Kung sa bagay, balita raw na asintado ang mga NBI. E di, subukan natin.
Sarge, ikaw din. Baka mapahiya tayo.
Anong mapahiya? Baka hindi niya kilala kung sinong kausap niya.
Ah, Epi, mas mabuti siguro kung sa loob na lang tayo.
Hoy! Huwag kang bastos, ha? Kapag kinakausap ka namin, huwag mo kaming tatalikuran. Dito sa teritoryo namin, kailangang makisama ka. At para tumagal ka dito, kami ang kaibiganin mo.
Kung kayo rin lang magiging kaibigan ko, bibili na lang ako ng aso. Kung gusto niyo magtagal, ako ang kaibigan ninyo.
Pansamantala po nating pinuputol ang programang ito para ihatid sa inyo ang pinakabagong ulat mula sa ating provincial correspondent na si Binibining Tess Cruz. Go ahead, Tess.
Magandang umaga, Ben. Pati na sa lahat ng ating mga tagapakinig. Ating napag-alaman na kaninang madaling araw ay nagkaroon ng pagtatangka sa buhay ng ating NBI Regional Director na si Director Epimaco Velasco.
Director's Office, good afternoon. May I know who's on the line, ma'am? Okay, please hold on.
Sir, line number 2.
Hello?
Hello? Ito ba si Director? Si Mrs. Velasco po ito. Ano ba nangyari sa asawa ko?
<laughs> Sorry, Yoli, at hindi na muna kita tinawagan dahil alam ko mag-aalala ka eh. Pero everything's alright. Kilala mo naman ang asawa mo eh. Hindi naman nila basta na lang madadali yun ng ganun na lamang.
Ay, salamat sa Diyos at walang nangyari. Pero pupuntahan ko pa rin siya mamayang gabi. I'll ride the train tonight. Kundi, bukas na na umaga. Maraming salamat ho, Direktor.
Okay.
Hindi pa ba luto yan?
Sandali na lang.
Magandang gabi po.
Magandang gabi po naman. Ano pong maipaglilingkod namin sa kanila?
Ako po si Mrs. Velasco. Magtatanong lang ho ako kung saan maaring makita si Attorney Velasco.
Nasa bahay na po siya. Kung gusto niyo po, ma'am, sasamahan namin kayo sa kanya.
Maari po ba?
Yes, ma'am.
Katungkulan po namin yan.
Maraming salamat ah.
Bet yung sabaw. Panganiban,
Sir?
maupo ka na.
Sige, sir. Busog pa ako. Ang dami kinain kanina. Nagtutunaw nga ako. Tsaka baka hindi ako makain maigi pag may kasabay ako, sir. Sige, sir.
Sige.
Yan. O tikman mo nga kung okay na. Ano?
Tamang-tama ang timpla.
Nako, mabuti na lang at nagustuhan mo yung luto ko. Wala bang kiss? Ah, yung tubig nga pala nakalimutan ko.
Sige.
Si ma'am!
Bakit ka sumisigaw? Nasa harap mo lang ako.
Eh, kasi ma'am, magugulatin ako tsaka mali-mali eh. Oh.
Epi?
Sino ka?
Aba, eh sino ka rin?
Hindi ikaw ang kinakausap ko.
<laughs> Oh.
Sino ka?
Kinumbida ko ni Epi para ipagluto siya.
Actually, Mr.
Tumahimik ka! Sinabi ng hindi ikaw ang kinakausap ko.
Yes, ma'am.
Napakagaling palang pumili ng chimay ni Epi.
Hoy! Wag na wag mo akong matatawag na chimay.
Eh, ano ka?
Kaibigan.
Ah, kaibigan. Ako rin naging kaibigan niya eh. Bago naging asawa.
Anong ibig mong sabihin?
Mahina pala to. Simple lang, ano? Ako, si Mrs. Velasco. Epi? Epi! Lumabas ka na! Huwag ka na magtago! Alam kong nandito siya. Epi? Mas mahirap hanapin yung nagtatago kaysa hanapin yung wala. Ihatid niyo na ako sa station.
May asawa ka na pala. Ba't hindi mo sinabi sa akin?
Salamat, ah. Oh, wala bang sasalubong sa akin?
Daddy!
We miss you, Dad.
I miss you too, Eileen, Wina.
Ang pasalubong namin ng mga kuya.
Nandyan, nandyan.
Dad, yung pasalubong namin?
Dapat marami pasalubong ko, ah.
Oo, nandyan. Oo, marami yan.
Sa akin, Daddy, ah.
Talaga?
Oh, kamusta naman ang pag-aaral ninyo?
Okay lang po, okay lang.
Very good ako lagi, Daddy.
Kamusta naman ang mami ninyo?
Okay lang. Okay, Dad. Pero Dad, alam mo, simula nang dumalaw sa'yo si Mami sa probinsya, lagi na lang mainit ang ulo niya.
Oh, kumain na kayo.
Okay, Dad.
Sige,
kain ka na, Dad.
Sige, mamaya. Alam ko na meron kang gusto itanong. Sabihin mo na.
Babae mo ba siya?
Alam kong hindi ka maniniwala.
Ang lakas ng kaba ko sa biyahe. Dasal ako ng dasal para sa'yo. Tapos, aabutan ko lang yung babae mo?
Nagmamalasakit lang siya sa akin.
Lahat ba ng obligasyon ng asawa, ginagawa niya? Ano ba talaga ang relasyon ninyo?
Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa yung hanggang dun lang yun?
Pero, bakit mo ko pinagtaguan?
Nabigla lang ako. Umiiwas lang ako sa iskandalo.
Kasi, ang lagi kong iniisip kung anong nangyayari sa'yo. Kung nasaktan ka, kung nadisgrasya ka. Alam mo, nung makita ko yung babaeng yon, naisip ko kung sa akin ka pa rin, kung sa amin ka pa rin ng mga bata.
Iisa lang ang babaeng pinakasalan ko. Iisa lang ang pakikisamahan ko habang buhay bilang asawa. Ikaw yun. Mahal kita, Yoli. Mahal ko ang ating mga anak.
Tinanggap ko na ang katotohanan. Naiisa naman talaga ang kaagaw namin sa'yo. Yung trabaho mo. Pumayag na ako doon. Huwag mo na sanang dagdagan pa.
Iisa na lang natitirang ambisyon ko. Ang maging NBI director. Matapos yun, sa inyo na ako ng buong buo.